Pangarap ng karamihan ang makinis na mukha. Hindi nga lang maiiwasan ang pagtubo ng tagyawat. Pero paalala lang, wag na wag daw pipisain yan, lalo kung nasa tinatawag na danger triangle. Ito, ano nga ba yan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Nakaka-conscious naman talagang magkatigyawat. Pero kung kating-kati ka ng pisain yan, panoorin muna ang babala nitong nakilala ko. Huwag tirisin ang pimple sa ilong. Yan ang caption ni Teacher Nerissa Joy sa kanyang post sa TikTok na umabot na ng 2 million views. Siya raw mismo ang gumawa nito na naging dahilan kaya siya na ospital.
Day after po na tiniris ko yung pimple ko, doon na po nag-start yung fever. And then po, akala ko po yung fever ko is nanggagaling po sa init ng panahon. So, hindi ko po alam na infected na pala yung pimple ko.
Dinaan niya lang daw sa pag-inom ng gamot ang akala niyang simpleng lagnat lang. Pero makalipas ang ilang araw, namaga at namula na ang kanyang pimple sa ilong. Nang pumunta sa ospital, agad na raw siyang pina-admit ng doktor at isinailalim sa CT scan, x-ray at iba pang lab test.
Po, to check po if may infection po ba na kumalat, especially po sa aking utak, kasi po yun po yung pinakadelikado. So, third day ko po sa hospital, lumabas po yung mga lab results and praise God, wala pong nakita na infection. Naagapan po siya. So, pinagpatuloy lang po yung antibiotic until seventh day na discharge po ako.
Ayon sa ENT doctor, delikado magtiris ng tigyawat kapag nasa danger area ng muka. Saan nga ba banda yan, Dok?
From the root of the, or the bridge of the nose hanggang sa corners ng lips natin. Yan yung tinatawag na danger area of the face. So, pagka nandiyan yung tigyawat na tiniris natin, usually it would lead to infection. Bakit? Yung infection sa face natin, pwede magkaroon ng bacterial infection that could ascend paakyat sa brain.
Kapag nagkaroon na ng impeksyon, pwedeng makaranas ang pasyente ng pananakit sa parte ng tigyawat. Posible rin ang isang mata ay pumipikit ng kusa at hindi magalaw. At ang pinakamalala,
It could also lead to the patient having meningitis or also magkaroon din ng brain abscess formation. So, kaya yun ang danger pagka tiniris natin yung pimple sa area ng tinatawag na danger triangle of the face. So, wag nating kakalikutin or isa-scratch or puputukin yung tigyawat. Pag nako-conscious tayo, we can use a pimple patch to help na ma-relieve yung inflammation or pamamaga, pati redness.
Kaya para kay Teacher Nerissa, lesson learned ang nangyari sa kanya.
And first time ko po na-admit sa hospital, I never expected po na dahil po yun sa tigyawat. So lesson learned na po talaga that for the next time, if may tigyawat po, especially po sa T-zone, dapat hindi po talaga siya ginagalaw kasi delikado po siya.
Paalala ni Doc, kapag ang tigyawat ay lumalaki, namumula, nagnanana, sumasakit at namamaga, makabubuting magpatingin na sa ENT doctor para maiwasan na ang impeksyon at hindi na lumala pa. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang Mukha ng Balita.